Tayo ay magluluto ng kabsang lamb, karne ng tupa. Ayan. Pinapalambot ko pa yan. Kasi ano, tapos magnayon, naglaga ako ng kanin. Lalaga ko muna ng kanin ng konti para maging maluto. At saka ko siya ipapatong doon sa igigisa kong karne ng tupa. Konti lang yan kasi pagkain lang yan ng bata. Yan, gisa na ako ng sibuyas, tapos ang kamatis ay kakakukod ko rin ko na lang. Yan. Hindi naman siya masyadong matrabaho kasi ilalaga mo lang naman siya. Yan, maya-maya uli. Yan. Yan ang karne ng tupa. <laughs> Hindi ko tinanggal yung kanyang taba para mamaya pag ginisa ko siya, yung taba niyang magigisa ng kanyang karne doon sa sibuyas. Siyempre si kanin kumukulo na. Yan. Iba kasi ang pagkain ng batang lalaki sa pagkain ng batang babae. Ayan, maaarte yung mga alaga ko. Ayan, nagisa na ako, nagisa na. Ginisa ko na siya, ginisa ko na. Yan, nagigisa na ako. Yung isa, luto na, si kanin. Nasaan ba yung kanin? Ayan. Konti lang to, para sa bata lang to. Pagkain lang ng bata. Ayan. Nilagay ko na yung kanyang sibuyas. Sinasangkutsa ko na siya. Lalabas yung mantika niya dyan. Pero nilagyan ko pa rin siya ng konting olive oil. Ayan.
Ano sabi? Ayan, ilalagay ko yung kamatis. Nasangkot siya naman ako. Malambot na siya, pero hindi pa yung as in sobra. Pero okay na yan kasi gugupit-gupitin ko naman ma mamaya yan para sa pagkain ng bata. Batang lalaki. Yan, lalagyan ko na rin siya ng spices. Siyempre turmeric. Dagdagan ko yung turmeric kasi ano, para magdilaw siya. At konting kamon, cumin powder. At siyempre ang ating pampalasa. Malambot na siya pero yung konting sabaw na tinabi ko, isasabaw ko uli sa kanya dahil doon ko iluluto. Nilagyan ko siya ng konting ano, tomato paste. Ayan. Nilagyan ko siya ng konting tomato paste. Ayan. Ayan na siya. At yung pinaglagaan kanina, sasalain ko para wala siyang dumi-dumi ng karne. Pakuluin ko lang to ng konti para magkulay ang aking karne doon sa mahinalo kong spices at maglasa doon sa nilagay kong pampalasa. Ayan. Hindi ko alam kung anong gagawin dito eh. Ayan, ko muna siya uh, pakuluan ko, tsaka ako ilagay. Ayan. Kulo, kulo, kulo. Anin ko lang siya. Hindi ko masyado ubusin yung tubig. Ay ilalagay ko yung kanin.
Tapos yung isa naman na ating niluto na kanin ay para naman sa batang babae. Ano. Tapos mamaya, pagdating ng hapon, magpaluto naman ang aking among babae. Ayan na, bali lalagay ko na yung kanin dyan. Ayan na po siya. Bali, hihinaan ko na lang ito ng apoy para hindi lahat niya simutin ang nilagay kong sabaw. <laughs> Ayan. Ayan na siya. Ang karne nasa ilalim. Meron pa siyang konting sauce sa ilalim. Ayan. Kaya maya-maya ulit. Hinaan ko muna ang kanyang apoy. Lagay ko muna siya sa medium high. Ayan. At para mamaya, pag naluto na siya, tsaka ko naman siya, ano, isasalin na sa lalagyan. Tumutunog pa. <laughs> Tumutunog pa. Sandali. Ayan. Salin na natin ang ating kabsang chi, kabsang tupa. Ayan. Talagang pinalambot ko yung kanin. Kasi ang problema yung batang kakain. Kaya pinalambot ko yung kanin niya. <laughs> Pinalambot ko yung kanin niya para wala kasi siyang sabaw, di ba? Ayan. Ito na si karne nating tupa. Ayan. Ayos natin. Ayos natin ang pagkalagay para naman swerte. Ayan. Yan ang ating Hindi ko na lalagyan ng green leaves kasi ang bata, delikado. Kaya yan ang ating kabsang karne ng tupa. Ayan. Ayan. Salamat, salamat sa mga nanonood dyan. Ayan. Mega love shoutout ulit. Team Bahay Kulitan. Team One Love. Team Cafe. Team <laughs> uh, Puyaters. Team Gapangan. Ayan. Mega love shoutout Sir A B M. Jan Cruzada. Mami Lani, get well soon. Ayan. Tapos na ang ating kabsang. Kabsang laham. Bye-bye for now.